Hello guys! For today's video, magluluto ako ng pinakasimpleng luto ng ating isda, isdang paksiw. Meron ako dito guys na maliliit na isda. Huhugasan lang natin at tatanggalan natin ito ng bituka. Gagamit tayo dito ng sibuyas, hihiwain lang natin. Lalagay din ako ng bawang.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
At ang ating hiniwang luya, titimpla tayo dito ng asin, paminta at konting magic sarap. Maglalagay tayo dito guys ng ating suka at ang ating siling haba. Sasalang po natin ito sa mahinang apoy. Gagamit din po ako dito ng ating talong. 3 pirasong talong, hahatiin lang po ito sa maliliit na piraso.
As the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
After ng ilang minuto na ating pagpapakulo sa ating isda, maglalagay tayo dito ng 2 tablespoon ng ating mantika at ang ating talong na hiniwa ay ilalagay na rin po. Maglalagay din ako ng konting tubig. Pagluto na itong ating talong, maglalagay din tayo ng 3 tablespoon na ating toyo. At hahaluin po natin ito ng dahan-dahan para hindi po madurog ang ating isda. After ng ilang minuto, luto na po ang ating paksiw na isda. Thanks for watching!